Yo, what's up mga idol? So good morning. So good morning mga idol. So natay session ngayon. Ah, may session pa tayo ngayon ngayon. May session tayo ngayon mga idol. So yun, nagre-ready na tayo mga idol. So hop. Okay, ah, sige mga idol. Okay na. Ano naman be? So yun, naghihintay na. Ay, saan yung camera? So naghihintay na lang tayo sa ating client mga idol. So happy, ano nga pala ngayon mga idol, happy Sunday sa lahat. So habang naghihintay tayo mga idol sa ating client, ay nagsiset up na ako. Tapos namimili ako ng needles mga idol. So yung gagamitin kong needles ngayon mga idol is dalawang size lang. Ito lang. Ah, fifteen R M at saka three R L. Dalawang design yung gagamitin. Ay, dalawang design. Dalawang ano, needles lang yung gagamitin natin. Tingnan mga idol. Klaro ba? So, ano pa rin yan mga idol? Big Wasp cartridges. So, ito yun mga idol. Ito yung box niya mga idol. Yes, yan mga idol. So, napaka-solid nito mga idol. Kung gusto niyo mag-order nito mga idol, uh, punta lang kayo sa Lazada. Tapos, mag-type kayo ng Big Wasp, Big Wasp, Big Wasp. Kita ba? Uh, basta Big Wasp mga idol. So, yan mga idol. Tapos, yung laman nito mga idol is twenty pieces lang mga idol. Yan. Yan. Uh, so, so yung client, yung client pala natin ngayon mga idol is babae. So, yung kasama niya mga idol is uh, old, ano ko na, old client mga idol. Tapos, ano lang siya, uh, ni-refer lang mga idol. So, yun, yun ang masaya mga idol. Kasi kapag nagustuhan tayo ng ating client, siyempre, mag ng mga, uh, mga kakilala nila, no? Kasi, siyempre, lalo na kapag nasatisfy sila sa gawa mo. So, yun ang dapat mong gawin. So, kung nag-uumpisa ka pa lang sa tattoo, <laughs> dapat galingan mo. Galingan mo talaga. Yun. Yun lang yung ano, susi mga idol. Para balik-balikan ka ng ano, uh, mga customer. So, yun.
Ang dami ko nang sinasabi mga idol. So, yun. Mga siguro ilang minuto na lang darating na yung ating ano, kliyente. Yan. Tapos, rin, siyempre magre-ready rin tayo sa ating ano, uh, what we call this. Yan. Idol. Oh, okay na. May mic bro. Dala naman na. Ah, okay. So yun mga, mga idol, uh, yun lang yung ano natin video ngayon. So pinakita ko lang yung ano natin. Ah, yung ganap lang. At syempre, happy ano, happy ano na rin mga idol. Happy Sunday mga idol. So yun, so God bless sa lahat. So, so gustong magpa-tattoo dito sa Cebu, kung taga, taga Cebu ka, so i-P M mo lang ako. Kasi bukas Monday, wala wala pa client. So wala tayong client bukas, so baka baka trip mo, so bigyan kita ng malaking discount. So yun. So happy Sunday. So wala lang edit-edit to mga idol, upload na diretso. So kung napapanood mo to sa YouTube at or sa Facebook, so please like. Kahit hindi mo na share, like mo lang at mag-iwan ka ng ano, uh, comment. So yun, and yun lang.